Hello! Welcome back to my channel, Pebanco Channel. Kamusta mga kaibigan? Ito yung moment na napalagpas ko ng labing tatlong taon nang nasa abroad ako. Hindi ko nakita lumaki yung mga anak ko. Yung paglaki nila, hindi ko nasubaybayan. Ayan yung dalawang anak ko, lalaki, babae, yung isa. May asawa na, may manugang na nga ako, magkakaapo na.
Anak, extra creamy halo-halo.
Kaya yung moment na to na po, ang saya-saya ng pakiramdam ko kapag kasama ko yung mga anak ko.
O yun na lang, o lechon de leche.
Sila lang sapat na talaga. Magkakasama kami kahit, kahit gumastos pa ako, basta kasama ko yung mga anak ko. Ang sarap ng pakiramdam ko. Namiss ko talaga yung moment na magkakasama kami. Dati-rati, nung hindi pa ako nag-abroad, every Sunday, mayroon talaga kaming family Sunday. Kapag walang pasok, kailangan meron kaming bonding na dinadala namin sila sa park, naglalaro silang magkapatid, kumakain kami sa labas, uwi kami gabi na or hapon na. Nakakamiss. Kaya ngayon kahit malalaki na sila, pag may pagkakataon na kailangan na, may pagkakataon na magsama-sama kami, talagang go. Kasi bihira, kahit ngayon malalaki na sila, nandito na ako sa Pilipinas, bihira pa rin kami magkakasama kasi nga may mga kanya-kanya kaming trabaho, iba-ibang schedule ng pasok. May, yung bunso ko, estudyante pa. So, for second year college, yung panganay ko naman, may asawa na. Kahit makakasama pa rin kami sa bahay, hindi pa rin kami gaanong nag, ah, nagsasama-sama. So, bihira pa rin. Kaya napakasarap, napakasaya ko pag nagkakasama kami ng mga anak ko. Yun ang moment na talagang nai-enjoy ko.
Yan ang tama na yan.
Yung sama-sama kami. Yun ang mamimiss talaga ng isang dating O F W. At kung kayo isang O F W, lagi na maalala yung pagiging, maalala yung nung maliliit pa sila. Ako talaga naalala ko pa rin yung kung anong iniwan ko sila nung maliit sila. Yung hanggang doon na lang yung alaala ko sa <laughs> kanila. O kasi pag uwi ko malaki na sila, dalaga at binata na. So, kaya kapag umuwi tayo, umuwi kayo sa Pilipinas, so enjoy yung moment nyo kung may pagkakataon na sama-sama kayo. Go! Ayan ang aking magkapatid.
Masaya pagsama-sama talaga ang pamilya. So enjoy watching. See you my next vlog. Bye mga kaibigan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Pebanco Channel, also my Instagram and Facebook account, Facebook and Makeup Tips po. Maraming maraming salamat. Enjoy watching po.
Umuulan?
Salamat po sa lahat.
Ah, may sombrero naman si Mintis eh.
Nag-watch. Sana po ay matulungan niyo ako sa panood ng aking video.
<laughs> Sabi ko pa, hanapin ko sana cellphone ko, hawak ko pala.
Maraming maraming salamat.